May nakasulat sa braso ng lalaki na mayroon pa siyang isandaang taon para mabuhay. Kaya naman, nagmamadali siyang tumakbo papunta sa trabaho. Pero bigla siyang may naalala at agad na huminto. Dahil sa hinaharap, bawal tumakbo ang mga mayayaman. Yumaman lang siya bigla, kaya hindi pa siya sanay sa buhay mayaman. Napagdesisyonan niyang mag-book ng presidential suite sa isang sampung star hotel para makapagpahinga. Pero ang nakakapagtaka, hindi siya sinisingil ng receptionist. Sa halip, may kinuha itong scanner at itinapat sa kanyang pulso. Pagkatapos, ibinigay niya ang card ng kwarto, hudyat na tapos na ang transaksyon. Lumalabas na sa hinaharap, hindi na pera ang ginagamit ng mga tao, kundi oras. Ang presidential suite na iyon ay nagkahalaga sa lalaking iyon ng isang taon ng kanyang buhay. Bawat tao, pagkasilang, ay mayroong countdown timer sa kanilang braso. Kapag umabot sa zero ang timer, mamamatay sila. Para mabuhay, kailangan nilang magtrabaho araw-gabi para makakuha ng oras, o tinatawag na sweldo. Gayunpaman, ang mga mayayaman ay hindi kailanman nag-aalala tungkol dito. Dahil hawak nila ang halos lahat ng yaman ng lipunan. Ang baon lang ng mga taong ito ay katumbas na ng siyam na libong taon. Hindi ganito ang mga mahihirap, mayroon lang silang dalawampu't apat na oras. Para mabuhay, kailangan nilang magtrabaho ng walang tigil para may ipagpatuloy ang buhay sa susunod na araw. Isa sa kanila ang lalaking ito. Ang unang ginagawa niya pagkagising ay tingnan ang oras sa kanyang braso. Kahit habang papunta sa trabaho, kailangan niya pa ring sumulyap paminsan-minsan. Natatakot siya dahil bilang na ang mga araw niya. Wala siyang oras makipagkaibigan o magsaya. Dahil araw-araw, inaalala niya kung hanggang kailan pa siya mabubuhay. Mas mahalaga pa, kailangan niyang bayaran ang utang niya sa bahay. Kahit sobrang laki na ng problema niya, patuloy pa ring tumataas ang mga presyo. Ngayon, ang isang tasa ng kape ay apat na minuto na. Kahapon, tatlong minuto lang. Gayunpaman, kailangan pa rin naming bumili, mga lalaki at mga kaibigan ko. Kailangan naming magtrabaho ng matindi sa loob ng labing apat na oras. Kaya kailangan namin ng kape. Araw-araw sa pabrika, may mga kawawang taong nauubusan ng oras. Kahit mamatay sila sa kalsada, walang may pakialam. Dahil wala talagang oras ang mga tao para isipin ang buhay o kamatayan ng iba. Mahirap nang mabuhay para sa aming sarili. Pagkatapos ng isang araw ng trabaho, ang lalaki ay pumunta para kunin ang kanyang sweldo. Ngunit nagulat siya nang makitang mas mababa ito kaysa sa dati. Sandali lang, ano ito? Bakit ang baba naman ito? Dahil sa tanong niya, ang manager ay naiinis na nagsabing kaunti lang ang ibinigay na budget ng mga nakatataas. Kaya nabawasan ang sweldo ng lahat. Wala rin daw siyang magagawa. Dumaan sa bar para uminom. At hindi sinasadyang nakatagpo ng isang mayaman. Siya ay may sandaang taon ng gulang. Mula talaga siya sa isang mayamang lugar. Pero hindi ko maintindihan kung bakit siya biglang napunta rito. Dahil sa sobrang pagyayabang niya, napansin siya ng mga tao. Nang makita ito ng lalaki, tahimik siyang lumapit para paalalahanan siya. Sinabihan niya itong umalis na agad sa bar. Kung hindi, magkakaproblema tayo. Bago pa siya natapos magsalita, isang grupo ng mga magnanakaw ang sumugod. Nang makita ito ng mga tao, nagtakbuhan sila. Natatakot na baka hanapin sila ng mga ito. Dahil ang mga taong ito ay mga magnanakaw ng oras, mga espesyalista sa pagnanakaw ng buhay ng iba. Dali-daling hinila ng kanyang kaibigan ang lalaki. Malinaw na ang target nila ay ang mayamang lalaki sa harap nila. Ginoo, ang ganda ng relo ng oras ninyo.
Maaari ko bang isuot yan saglit? Sa tingin ko bagay sa akin. Ang mayamang lalaking lumaki sa karangyan ay tila natakot sa presensya ng kalaban. Dali-dali niyang sinabing magbabanyo siya. Hindi siya pinigilan ng mga magnanakaw. Dahil sigurado na silang hawak na nila siya. Wala na siyang kawala. Pagdating sa banyo, agad siyang sumuka. Biglang lumitaw ang lalaki at pinabagsak ang bantay. At dali-daling hinila ang kamay ng mayamang lalaki palabas ng silid. Hulihin siya. Dahil sa pagkahuli, ang dalawa ay walang nagawa kundi tumakbo ng mabilis. Mabuti na lang at kabisado ng lalaki ang lugar na ito. Inakay niya ang mayamang lalaki papunta sa hagdanan. Mahabang naghanap ang mga magnanakaw ngunit hindi sila nakita. Dahil dito, pansamantala silang nakaligtas. Hindi talaga maintindihan ng lalaki kung bakit ang swerte niya. Bakit ka nandito sa lugar na ito na mapanganib? Imbis na manatili sa marangyang tahanan at magsaya sa buhay. Sa aming pag-uusap, nalaman kong nabuhay na siya ng dalawang daang taon. Sapat na ang haba ng buhay ko. Hindi isang biyaya ang mabuhay ng matagal. Tinitigan ng lalaki ang natitira niyang labing walong oras. Bigla siyang nalungkot. Araw-araw, isinusugal niya ang buhay niya para sa oras. May mga taong walang pakialam. Para pasalamatan siya, ibinahagi ng bilyonaryo ang isang sikreto kung bakit tumataas ang presyo sa mga slum area. Habang pababa naman ng pababa ang sweldo, dahil ang kabuoang lifespan ng mundo ay nakatakda, para masiguro na ang iilang tao ay magkakaroon ng halos walang hanggang buhay. Paminsan-minsan ay pinipilit nilang bawasan ang populasyon, para masiguro na ang malaking bahagi ng oras ay mapupunta sa lugar ng mga mayayaman. Taasan ang presyo para mahirapan ang mahihirap, patuloy silang mamamatay, hintayin hanggang sa makontrol ang populasyon sa tamang antas, saka ibalik sa dati. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, na may parehong oras sa relo na iyan, ano ang gagawin mo? Hindi ko lagi titingnan ang relo. Pagkatapos ay nakatulog kayong dalawa rito. Kinabukasan, pagkagising, tiningnan ng lalaki ang relo dahil sa nakasanayan. Natuklasan niyang bigla siyang nadagdagan ng isandaang taong buhay. May nakasulat lang sa bintana na, huwag mong sayangin ang oras. Agad niyang napagtanto ang isang bagay. Sa mga oras na ito, ang mayamang lalaki ay nakaupo sa malaking tulay. At ang natitirang oras niya ay ilang segundo na lang. Lumalabas na habang natutulog ang lalaki ay ibinigay niya lahat ng kanyang natitirang buhay dito. Kasabay ng pagbalik sa zero ng oras, opisyal na siyang nagpaalam sa mundong ito. Nang makarating siya doon ay huli na ang lahat. Hindi inaasahang lahat ng nangyari ay nakunan ng kamera. Ang unang ginawa niya pagkatapos niyang makuha ang habang buhay ay binigyan niya ang kanyang matalik na kaibigan ng sampung taon. Kakapanganak lang ng mag-asawa ng anak na babae kaya kailangan nila ng oras. Pagkatapos, binalak niyang gamitin ang natitirang oras para dalhin ang kanyang ina sa isang mayamang lugar para mamuhay ng masagana. Ngunit hindi inaasahan, isang aksidente ang naghiwalay sa mag-ina. Dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin, tumaas din ang pamasahe sa bus mula isang oras patungong dalawang oras.
Ngunit isa't kalahating oras na lang ang natitira sa babae. Malinaw na hindi sapat. Ayaw ring makipagkompromiso ng driver. Walang pasahero sa sasakyan ang gustong tumulong. Mas mabuting tumakbo ka na ng mabilis. Lahat kami ay mahirap, wala talaga kaming maitutulong. Hindi sapat ang oras para makabalik ako sa pagtakbo. Walang ibang paraan, ang babae ay bumalik sa bangko para umutang ng pera. Pero sarado na ang bangko, hindi na sila tumatanggap. May lalaking may hawak na bulaklak na naghihintay sa pagbabalik ng kanyang ina. Ngunit nang dumating ang bus, hindi niya nakita ang kanyang ina. Agad niyang napagtanto na may nangyaring hindi maganda. Dali-dali siyang tumakbo papunta roon. Nang mga oras na iyon, ang kanyang ina ay papunta na rin. Hindi alam kung gaano katagal silang tumakbo, sa wakas ay nagkita rin ang mag-ina. Ngunit ang oras ng ina ay ilang segundo na lamang. Aabot pa kaya? Nagmadali ang lalaki. Kung mahahawakan niya lang siya, maibibigay niya ang kanyang buhay sa kanya. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana, hindi niya inabot. Namatay ang kanyang ina sa harap niya. Wala siyang nagawa. Kasalanan lahat ito ng mga nasa kapangyarihan. Hindi nila binibigyan ng pagkakataon ang mga mahihirap. Nagpasya siyang maghayganti sa pamamagitan ng pag-agaw sa kanilang ipinagmamalaki, ang mahabang buhay. Samantala, natagpuan na ng mga pulis ang bangkay ng bilyonaryo. At nakita ang lalaki sa kamera. Agad siyang naging sospek. Sa mga oras na ito, papunta na ang lalaki sa isang eksklusibong subdivision. Ang unang balakid ay kumonsumo ng kalahating taon ng kanyang buhay. Ang pangalawang balakid ay isang taon. Kaya pala hindi makapasok dito ang mga mahihirap. Hindi nila alam kung ilang taon silang kailangang magtrabaho para lang sa pamasahe. Nang makapasok na siya rito, sa kanya lang napagtanto kung gaano kalaki ang agwat ng mayayaman at mahihirap. Hindi niya maisip ang presyo ng isang mamahaling sasakyan dito. Ang isang simpleng agahan ay katumbas ng isang buwang iksi ng buhay. Pagkababa niya ng sasakyan, nakagawian na niyang tumakbo. Nang makatakbo siya ng ilang sandali, naalala niyang mayroon na siyang isandaang taong haba ng buhay. Hindi na niya kailangang magmadali tulad ng dati. Kaya, nagpareserba siya ng presidential suite para magpakasaya muna. Pagkatapos kumain at magpakabusog, pumunta siya sa kasino. Dito raw pinakamabilis kumita ng oras. Ang entrance fee pa lang ay katumbas na ng isang taon. Pagkatapos, ginamit niya ang kanyang husay para manalo ng dalawandaan at limampung taon na lifespan. Pero hindi pa rin iyon sapat, kaya, naghanda siyang sumugal ng malaki. Ang kalaban niya ay isang may-ari ng bangko. Ang perang baon niya ay mahigit siyam na libong taon na. Siya mismo ay nabuhay na ng mahigit isang libot anim na raang taon. At saka, sa unang tira pa lang ay limampung taon ng buhay na ang taya niya. Sumunod ang lalaki ng walang pag-aalinlangan. Dumating ang anak na babae ng may-ari ng bangko. Nag-usap sila sandali. Pagkatapos, nagbigay ulit ng baraha ang tagapagbigay. Tinaasan ng kalaban ang taya sa dalawang daang taon. Katumbas ito ng buong buhay ng lalaki. Akala ko susuko na siya. Hindi ko inaasahan na papayag siya agad ng walang pag-aalinlangan. Nagtira lang siya ng tatlumpung segundo para sa introduksyon. Nagulat ang bangkero sa nakita. Napakatapang talaga ng binata sa kanyang harapan. Sa huli, nanalo ang lalaki, at natanggap niya ang one thousand taon na buhay. Tinanong siya ng may-ari ng bangko kung natatakot ba siyang matalo. Sinabi ng lalaki na hindi siya matatalo, dahil hindi siya pwedeng matalo. Hinangaan din ng kausap niya ang kanyang katapangan. Kaya ipinakilala niya ang kanyang anak na babae sa kanya. Inimbitahan siya ng dalaga na dumalo sa isang salo-salo kinabukasan. Hindi na siya nagdalawang isip pa at pumayag.
Dahil ito ay isang magandang pagkakataon para makihalubilo siya sa mga mayayaman. Kaya naman, ang lalaki ay nag-ipon ng animnapung taon para makabili ng isang mamahaling kotse. Pagkatapos, nagbihis siya ng maayos at pumunta sa marangyang mansyon ng may-ari ng bangko. Hinihintay na siya roon ng may-ari. Ipinakilala siya sa asawa at biyenan ng may-ari ng bangko. Kuryoso ang lalaki sa lahat ng bagay doon. Tunay ngang maluho ang buhay ng mayayaman. Ang halaga ng kahit anong bagay doon ay sapat na para buhayin ng isang ordinaryong tao habang buhay. Mukhang may gusto ang babae sa kanya, at niyaya siyang sumayaw. Ngunit habang masayang nag-uusap silang dalawa, biglang dumating ang mga pulis ng oras. At walang sabi-sabing dinakip siya. Nang makita ang zero zero taong lifespan sa braso niya, mas lalong natiyak ng mga pulis na siya ang pumatay sa mayaman. At ninakaw ang oras nito, kahit napilit niyang ipinaliwanag na kusang ibinigay ng mayaman. At siya mismo ang nanalo ng perang ito sa kasino. Hindi pa rin siya pinaniwalaan ng hepe ng pulis, dahil lang sa siya ay isang mahirap. Pagkatapos, walang awa niyang inagaw ang lahat ng oras niya, na nagtira lamang ng dalawang oras para kumuha ng pahayag. Kinwestiyon siya ng lalaki kung gaano karaming mga pagpatay ang nangyayari sa mga slum araw-araw. Bakit hindi ninyo inaasikaso? Ang sagot niya ay wala siyang pakialam sa buhay o kamatayan ng mga mahihirap. Nang sandaling iyon, sinulyapan siya ng babaeng katabi niya. Agad na naintindihan ng lalaki ang ibig niyang sabihin. Sinamantala niya ang pagkakataong hindi nakatingin ang dalawang gwardya at bigla niya silang inatake. Pagkatapos ay tumakbo siya pababa at dinukot ang babae. Sa huli, sumakay siya sa isang magarang sasakyan at umalis. Para sa kanyang kaligtasan, bumalik ang lalaki sa squatter. Bagamat nakatakas siya sa mga humahabol na pulis, pero may isang oras na lang siyang natitira. Bago pa siya makaisip ng paraan, nakasalubong niya ang mga magnanakaw ng oras. Tinurukan nila ng bakal na kadena ang gulong ng kanyang sasakyan, dahilan para mawalan siya ng kontrol at tumilapon palabas. Nang makita nilang wala siyang malay, hindi maitago ng mga magnanakaw ang kanilang tuwa, dahil malapit na nilang makuha ang isandaang taong buhay ng mayamang lalaki. Pero ang hindi nila alam, ilang minuto na lang ang natitira sa buhay niya. Mabuti na lang, may sampung taon pang natitirang buhay ang babaeng katabi niya. Agad na inilipat ng leader ng mga magnanakaw ang natitirang buhay na iyon sa kanya. Tatlumput dalawang minuto na lang ang itinira niya sa babae. Ngayon, mahigit kalahating oras na lang ang natitira sa kanilang dalawa. Naisip ng lalaki ang kanyang kaibigan. Binigyan niya ito ng sampung taon ng buhay noon. Ngayong emergency na, pwede naman siguro siyang humingi kahit kaunti lang. Pero hindi niya inaasahan na ang kaibigan niya, matapos matanggap ang perang iyon, siyam na taon na sayang sa alak, at nagpakamatay. Palem, Will. Mabuti na lang at may kaunting halaga ang hako ng babae. Nagmadali silang pumunta sa sanglaan. Ang hako ay katumbas ng sampung taon ng buhay. Nang makita nilang paubos na ang oras nila, tinipid sila ng may-ari ng sanglaan, binigyan lang sila ng dalawang araw. Panandalian silang nakaligtas. Mayroon pa silang isang araw para makapag-isip ng paraan. Sa sandaling iyon, may nakita ang lalaki na isang billboard sa gilid. Bigla siyang nakaisip ng isang ideya. Dahil nakasulat doon ang pangalan ng isang may-ari ng bangko. Hawak niya ang anak na babae nito. Hihingi na lang siya ng ransom. Agad niya itong tinawagan. Kumusta Will, magkano ang gusto mo? Isang libong taon.
Agad itong tinanggihan ng bangko, at agad na isinara ang bangko. Nakita ito ng babae at nagalit. Hindi niya akalain na ang sarili niyang anak na babae ay wala pa sa one thousand taon sa paningin niya. Ang one thousand taon para sa kanya ay parang isang butil ng asin sa dagat. Ngayon, mayroon na lamang silang mahigit sampung oras para mabuhay. Hindi matiis ng lalaki na makitang mamatay ang babae kasama niya. Kaya sinabihan niya itong tawagan ng kanyang ama para magsugo ng sundo. Siya naman ay mag-iisip ng ibang paraan. Para maging handa, binigyan niya ang babae ng baril para protektahan ang sarili. Hindi inaasahang dumating ang mga pulis. Dahil pinoprotektahan niya ang babae, hindi niya napansin. Sa sandaling iyon ng matinding panganib, nakita sila ng babae at agad na pinaputok ang baril. Kulang na sila sa oras nang may kusang sumuko. Hindi nila inaasahan na kaunti lang ang oras na dala ng pulis. Para iyon bilang pag-iingat laban sa pagnanakaw. Para maiwasan na mapunta ang oras sa maraming tao. Kung gusto niya ng oras, maaari siyang humingi sa headquarters anumang oras. Gayunpaman, hindi niya balak patayin ang pulis. Binigyan pa rin niya ito ng mahigit apat na oras. Sa huli, nakakuha lang ang dalawa ng dalawang araw na buhay. Para mabuhay, kailangan nila ng mas maraming oras. Kaya, naisip nilang mang-hold up. Agad nilang hinarang ang isang mukhang mamahaling sasakyan. Dahil nakauniporme ng pulis ang lalaking nagmamaneho. Akala nila ay pulis ito. Hindi nila alam na mang-hold up din pala ito. Natakot siya agad pero hindi siya nagpatalo. Pumutok ang baril. Gusto ko lang tumulong. Pagkatapos, ninakaw nilang dalawa ang buhay ng mayamang babae sa likod. Isang araw lang ang itinira nila sa kanya. Pati ang hako niya ay hindi nila pinalampas. Matapos kunin ang hako, ibinigay niya ito sa babae. Agad silang naging mga pag-anti. Hindi inaasahan ng babae na isa pala siyang anak mayaman. At balang araw, siya rin ay hahabulin ng mga pulis. Pero medyo nai-excite pa rin siya. Dahil mula pagkabata, lumaki siya sa isang mayamang pamilya. Namumuhay ng sunod sa Niren. Hindi pa niya naranasan ang ganito. Kaya, tinuruan siya ng lalaki kung paano bumaril. Will, kung marami kang oras, talaga bang gusto mong sayangin lahat? Isang araw lang ang kailangan ko. Gaano pa karami ang kailangan mo? Masasaksihan mo ang pagkamatay ng iba sa tabi mo. Paano ka mabubuhay? Pagkatapos, sinabi ng babae na tutulungan niya siyang magkaroon ng mas maraming oras para iligtas ang mga mahihirap. Kinabukasan, tinarget ng dalawa ang isang maliit na bangko, at ibinangga rito ang isang malaking truck. Pagkatapos ay isinakay nila ang time machine sa loob ng lalagyan. Ang natitirang pera ay ibinigay sa mga mahihirap na gustong umutang na naroon. Mga ginoo at ginang, ikinalulugod kong ibalita na ang Wise Time Bank ay namamahagi ng libreng oras sa lahat ng walang hinihinging kapalit. Pagkarinig nito, nagunahan ang mga tao. Hindi nagtagal, naubos ang oras sa bangko. Nagkalat ang oras sa sahig. Kahit dumating agad ang mga pulis, wala silang nagawa. Ang oras na kinuha nila ay ipinamahagi sa ibang mahihirap. Akala ng panganay na lalaking ito ay nandito siya para magnakaw. Hindi niya inaasahan na sa susunod na segundo, ang oras ay patuloy na ililipat sa kanya. Matapos malaman ang balitang ito, ang ibang tao ay nagdagsaan sa bangko para pumila at tumanggap ng habang buhay. Dahil dito, ang sirkulasyon ng pera sa lugar na ito ay agad na nagulo.
Ang mga taong may sapat na oras ay sa wakas ay makakabili na ng baril para protektahan ang kanilang sarili. Hindi na sila takot sa mga magnanakaw. Galit na galit ang mga magnanakaw. Iniisip nila na sinira ng lalaki at babae ang kanilang negosyo. Kaya, sinimulan nilang hanapin sila sa buong lungsod. Pagkatapos nilang ninakawan ang maliit na bangko, nagsimula na ring magsaya ang dalawa. Inarkila nila ang buong hotel. Nagulat ang receptionist. Hindi pa niya narinig ang pag-arkila ng buong hotel. Nang makita niya sa braso ng isa mahigit isang libot apat na raang taon ang lifespan. Ngayon ko lang napagtanto na nakaharap ko na pala ang isang malaking kliyente. Pakiramdam ng lalaki ay kulang pa ang ninakaw niyang oras. Gusto niyang baguhin ng tuluyan ang kapalaran ng mga mahihirap, ng kahit isang milyong taon man lang. Iminungkahi ng babae na nakawan niya ang kanyang ama. Dahil malupit ang kanyang ama, huwag siyang sisihin kung magtataksil siya rito. Kaya, kinabukasan, nagpanggap siyang si Suko, at hinayaan niyang sumama ang lalaki sa mga bodyguard at kontrolin ito. Ito ay tinatawag na mabuting ama, masunod ang anak. Pagkatapos, dinala nilang dalawa ang bangkero sa opisina niya. Binuksan ang kanyang kaha de yero. Sa loob ay talagang mayroong isang daang bilyon. Nang makita ang mahigit sampung sero sa likod, natulala ang lalaki. Ang perang ito ay sapat para sa isang milyong mahihirap na mabuhay ng isang daang taon bawat isa. Pero sa buong panahong iyon, ito ay pagmamayari lamang niya. Kung ang isang milyong taon ay ibigay sa maling time zone, ang buong kaayusan ng lipunan ay guguho. Sinabi niya na kapag ang balanseng ito ay nasira, ang mundo ay tiyak na magkakagulo. Dahil lahat ay gugustuhing maging immortal. Sa oras na iyon, kahit ang digmaan ay sasabog, tanging sa pagsasakripisyo ng nakararami ay mabubuhay ng walang hanggan ang iilan. Nang marinig ito, agad na nagalit ang lalaki. Ang kanyang ina ay isa sa mga biktima. Hindi ba buhay rin ang buhay ng mga mahihirap? Pakiramdam niya ay hindi dapat labagin ng tao ang batas ng kalikasan para makamit ang immortalidad. Pagkatapos magsalita, umalis na silang dalawa. Di nagtagal, ipinamahagi nila ang isang milyong taon ng buhay na ito. Sa isang iglap, ang buong time zone ay nagulo. Hindi na nakatali ang mga mahihirap sa bangko. Nang makita ang ganitong kalaking epekto, itinuring nilang hindi nasayang ang kanilang mga pagsisikap. Ngunit hindi pa rin iyon sapat. Isang milyong taon ay maaari lamang baguhin ang lugar na ito. Upang mabago ang buong mundo, higit pa ang kailangan. Ngunit habang naghahanda sila para sa susunod na plano, biglang sumugod ang mga magnanakaw. Agad na nasukol ang dalawa. Bagamat maaari na silang patayin anumang oras. Naisipan ng pinuno ng mga magnanakaw na maglaro, isang laro ng buhay at kamatayan gamit ang suntukan. Isa itong pagkakataon. Pumayag ang determinado na lalaki. Agad na buong lakas na idiniin ng magnanakaw ang kamay niya. Nagsimulang mabawasan agad ang oras niya. Pero mukhang hindi nag-aalala ang lalaki. Nang makita niyang nagsimulang magbilang pababa ang buhay ng kalaban, nakasiguro na ang leader na panalo na siya, at tinitigan niya ang braso ng kalaban. Nang sandaling nawala ang kanyang focus, biglang ginamit ng lalaki ang kanyang lakas, pinilipit ang kamay pabalik at mahigpit na hinawakan ang braso niya. Kahit anong gawin ng magnanakaw ay wala ring silbi. Wala siyang nagawa kundi panoorin ang mabilis na paglipas ng oras niya. Lumalabas na may plano na pala ang lalaki.
Nang makitang malapit nang mamatay ang kanilang leader, ang kasamahan niya sa wakas ay hindi na nakapagtimpi. Handa na siyang patayin ang lalaki. Hindi inaasahang bumunot ng baril ang kalaban mula sa binti niya. Tatlong putok, at bumagsak silang duguan. Nabigla ang leader ng mga tulisan, alam niyang wala na siyang magagawa. Tahimik na lang siyang naghintay ng kamatayan. Pagdating ng mga pulis, apat na bangkay na lang ang nadatnan nila. Nagngitngit ang namumunong pulis dahil sa kanila. Nang ahas ang dalawang ito na gumawa ng ganito kalaking gulo sa kanyang nasasakupan. At agad niya silang hinabol ng walang humpay. Tiningnan niya ang relo, napansing apat na pung minuto na lang ang natitira. Kaya dali-dali niyang inutusan ng coordinator na ipadala ang kota para sa araw na ito. Pero agad niyang napansin ang dalawang tumatakas. Kaya't pansamantala niyang itinigil ang pagpapadala ng data at dali-daling hinabol sila. Kasabay nito ay inutusan niya ang ibang mga pulis na harangin ang daan. Pagdaan nila, agad silang paputukan. Hindi nila inaasahan na ang sasakyan ay pagmamayari pala ng presidente ng bangko. Bulletproof ito, hindi kayang tumagos ng mga ordinaryong bala. Patuloy na nagmaneho ang lalaki sa harap ng mga pulis, lantaran niyang nilampasan ang checkpoint. Ngunit nang malapit na sila sa slum area, biglang sumulpot si Hepe Arthur sakay ng kanyang sasakyan, at binangga ang sasakyan dahilan para huminto silang dalawa. Pagkababa niya ng sasakyan, agad na ibinigay ng lalaki ang isang milyon sa isang batang babae. At inutusang ipamahagi ito sa lahat, ngunit kaunti na lang ang natitira niyang oras. Bumaba na rin ang hepe ng pulisya. May baril siya, pero teritoryo ito ng mga mahihirap. Nagkagulo agad ang mga tao. Lahat ay abala sa pag-aagawan ng oras. Mabilis na tumakas ang dalawa habang nagkakagulo. Pero mukhang hindi pa rin sila tatantanan ng hepe. Nang agaw siya ng sasakyan at hinabol sila. Nahuli niya sila sa isang liblib na daan. Hinto. Mabibilis kayong tumakbo. Hindi rin ako nagpapahuli. Dati ka rin ba rito sa lugar na ito? Dahil kabisado niya ang mga daan sa lugar na ito. Matapang na inamin ng hepe ng pulisya na dito talaga siya ipinanganak. Katulad ninyo, gusto rin niyang baguhin ang kalagayan ng lahat. Ngunit sayang at nabigo siya. Tuluyan siyang binagsak ng malupit na realidad. Wala siyang nagawa kundi maging isang aso na nagbabantay sa pintuan para sa kalaban. Para mapanatili ang kaayusan ng oras. Hindi na nagsalita pa ang lalaking nakinig. Bagkus, dahan-dahan niyang itinaas ang kamay para Senador Yasan na hindi na niya kailangang gawin ito mismo. Malapit na akong mamatay. Matapos makita ito, biglang may naisip ang hepe ng pulis. Nagmamadaling tiningnan ang kanyang braso, napansin na limang segundo na lang ang natitira. Dahil kanina pa niya hinahabol ang dalawa, hindi niya napansin ang pagbabago sa kanyang natitirang oras. Nang mag-zero ang countdown, agad siyang bumagsak. Nakita man nila ito, wala silang oras para magdiwang. Dahil ilang segundo na lang din ang natitira sa kanila. Kahit pumunta pa sila sa pinakamalapit na bangko, aabutin pa rin sila ng dalawang minuto. Kulang na kulang ang oras. Maliban na lang kung ilipat nila ang lahat ng oras sa isa. Ngunit pareho silang ayaw isakripisyo ang isa para mabuhay. Nang tanggapin na sana nila ang kanilang malagim na kapalaran, biglang napansin ng lalaki ang sasakyan ng hepe. Hindi ba't may natitira pang oras doon na inilipat ng dispatcher? Kaya, Dali-dali silang tumakbo papunta sa sasakyan. Inubos niya ang natitira niyang lakas para makaabot bago magsimula ang countdown. Pagkatapos ay nag-alinlangan siya ng mga sampung minuto, at bumaba ng sasakyan para tumakbo pabalik. Sa pagkakataong ito, ang buhay ng babae ay nasa bingit na ng kamatayan. Sabay silang tumakbo papalapit sa isa't isa. Sa pagkakataong ito, tila nasa panig na nila ang tadhana, hindi tulad ng ina ng lalaki noon. At dahil doon, nakaligtas sila. Gusto naming maranasan ang buhay ng mayayaman. Kaya't iniwan namin ang mga baril at umuwi na. Pagkaraan ng isang buwan, lumitaw ang magkasintahan na magnanakaw ng oras. Sila ay mga espesyalista sa pagnanakaw sa mga bangko.